Magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan, ang mga problema ay base na ito po yung ating talagang pambakbakan ngayon, bagong bago. At sa mga kaibigan po natin dyan, sasagutin ko na po ang inyong pambase. Ito po ating 5,000 base, left and right po, 5,000 base. At sa lahat po ha, na gusto pong mag-avail, ito po yung bago natin kung sa account po ay magiging 10,000 base. 5,000 po per channel. 5,000, bali po 10,000 base. At sa mga kaibigan po natin dyan na kinakapos naman po talaga naman pong mai-enjoy po ninyo. Kung masaya po kayo, eh mas masaya rin kami na kung saan po yung napapasaya namin ang bawat isang may sound system. Lalo-lalo na po pala dyan yung mga integrated na amplifier. Yan po, napakaganda. Magtutunog po power amp kung ikaw po ay 502, 735, 37, basta po't may ampli, yanig. At sa mga kaibigan po natin dyan na nag-avail, marami pong salamat sa patuloy po na pagsuporta ninyo. Ito po yung mga talaga naman pong bagong-bago. At sa lahat po ha, na mahilig sa sounds at ang problema nyo ay bass, ito na po ang tatapos sa problema mo. Yanig, kung tinatawanan ka man po ng mga kalapit sound system mo na malalakas, ito po, pwede tayong sumabay. Totoo po yan, 100% po, lifetime warranty. At sa lahat po na mga kaibigan po natin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, ito po yung talaga naman pong kami pa lang po ang naglalabas nito. Wala pa po yan, kahit saan, kahit saan. Kami pala po ang naglalabas ng Master the Big One sa buong mundo at buong Pilipinas. Ito po kahit saan po nyo i-search, talaga po naman makikita po ninyo ng Master the Big One. Ayan po. At sa mga kaibigan po natin dyan, ngayon po ay talaga namang lagi po ang daing sa akin na may mga sound system. Mahina po yung bass talaga. Idol, ang dami kong gamit. Tingnan nga po naman nga ninyo, ang dami nga ninyong gamit. Pero paulit-ulit ka naman, bibili ka ng mura, paulit-ulit yan, tatambak na tatambak, sayang yung pera mo. Kaya dito ka na talaga namang magsusolve ang problema mo. At talaga naman pong sa gusto po ha, yung malalo